Hi guys, good morning. So, ato ning kanus-a ba ni? Gahapon, Sunday. <laughs> So this time guys, ningani nag nagpa-booking kunuhay mi diri sa restaurant. So nangaon mi, ni-order ko og steak pie. Ang ako ang main steak pie. Unya, init ra ba kay ni gyud? Init kay ni, wala ko nagsaba nga napaso nako. <laughs> Bitaw oy, tan-awa ra gud ang lawas ni kumakaon oh, perti nang tambuka. Every time nga magkuan, mang, manggawas mi, steak pie gyud ang gina-order nako, steak pie with chips. So mao na siya, beef na siya, beef steak pie. Dayon wala lang. Enjoy enjoy kaon. Kapuya pod ni magkaon kutsara kuan eh, magtinidor, magformal kunuhay. Lami man ta ni kinamuton unta. Nya ang akong kaatbang pud ani, akong bana og igagaw niya din si Denise akong tapad. Actually guys, before sa main, nag-order na kunuhay mi og starter oy. Ang starter nako ani kay nachos nga naay cheese. Dayon busog-busog na gamay. Nadugangan din sa main nga perting daghana. Ah, basta kay hiyak-hiyak ang tiyan lagi. Hinga-hinga, I mean. So, while sige kog kaon, sila pod sige tabi. Ah, da. Hinay-hinay pod sila kaon, gibanatan nako ako kay para gusto ko mahuman kog dali. Baw lang nga kada kada kaon bitaw nako guys, gusto gyud nako nga madali kog kahuman. Mura bag og si David pa, hmm, gaapas man nganong gadali man ka, mura man ka ga kuan. Naay giapas, na pati aya aya pa ning huyop. Oh, si Denise akong gikuan, gipatilaw nako si Denise ani. Sa akong kuan steak pie. Nag-aso-aso gyud sa kainit guys. Kuan lami bi kay ni siya, gikinamot wa na na magwanta, kinamot na. Tila pa. Kuan oy, init kaayo. Unya soft kaayo ang beef. Perting kuan ba? Perting kuan na. Ang beef perting humuka. Kinamot na oy. Pahid-pahid pa. Gamit-gamit kunuhay og tissue. Balik na pod og kuan tinidor. Lami kay kuramuson oy, kanang kinamuton gid bitaw nga kinamay, taod-taod magkinamot na ni ba. Gigutom ko ng voice over guys. Guys. Pero in fairness, lami siya, lami ilahang steak pie. Normally, mag-order kog steak pie di na ako ma-appreciate. Dire, lami ilahang steak pie. Ok, ok, ox na ox ra kaayo. Inom pod ta gamay og kuan, Sprite kunuhay.
Chips nila lami pud lang chips. Piyong-piyong pas kalami. <laughs> Hay nako, kasumo ba mag voice over nga dugay kaayo mahuman oy. three minutes pa ko sa eight minutes, kapuya pod. So kada order nimo og steak pie, pangutanon ka unsay pares nimo. Bake ba nga patatas or chips? So chips akong gipili, ganahan mo kog chips. Nangitngit naman ni eh, kabati ba ani naunsa man eh. Unsa may gibuhat nako ana nga man focus gi-focus. Og sa direng nagkinamot na gyud. Gitila-tila pa kuan tomato sauce na itong dinis oy sa muka ng bata. Ah. Tomato sauce sa iyang chips kay naa pod siya chips niya og fish fingers. Basta mag-chips na siya, tomato sauce gyud dayon na. Hmm, kana. Ay, kadugay katunga pa ko sa voice over. Say sa ha kay nag wa, wa unsa man?
I'm done. I put it in the bin.
Unsa? Okay, good. So nagkaon na mig steak pies diri guys. Lami nga steak pie. Dugay kay ko mahurot ani mahuman kay dako man gud kini akong steak pie gud nga order. Unya magkinamot na ko guys eh. Gikapoy na ko sige kutsara ag tinidor og kuan. Knife, kinamot na, kinamot this time, kinamot. Na. Kay para ma, mas mas busog pa kas magkinamot kaysa maggamit-gamit pag tinidor. Banat habhab kay basig maniwang ka. Tiyan oh, stilan. Sana all. <laughs> Naunsa man ang buhok nimo nak eh. So, hay kakapoy. Pero this time kay kinamot na gyud ko ani guys, ay kapoy na ko sig kuan tinidor. Char. Balik og tinidor kay mauwaw ta magkinamot. <laughs> Mga kaatbang to mga puti. Ingnon tag ignorante. Hmm. Mo na akong kalagutan magkaon og steak pie, magkaon og beans kay ngano? Ah, beans beef. Kay ang kuan ba? Manuksok sa imong ngipon. Ang beef, labi naghumok kaayo.
Pina tulog-tulog pang mata. Dugaya pod mahuman nig voice over eh. So mo man mag voice over taas kaayo. Wa man kay masulti. Aw kani si Denise mo ni akong anak guys. Kaon pod siya chips niya og fish fingers. Lami? Lami Denise?
Yeah.
Lami ang fish finger. Nahurot gud niya ni. Nahurot nimo no?
Yeah, I finished the whole thing.
Finish the whole thing. Tila-tila pa. Huy! Hugaw.
Because I'm hungry, I want to lick it.
<laughs> Pusing pa si Dionisia. Garaon kaayo. Mao ni akong anak nga garaon guys. Gwapa ra ba ni siya? Gwapa suntukon. Sayaw pa. Karon kay adto na ba ipakita na po na ipakita na po ni ko ni kang i-focus na ko kang daddy og kang Uncle Stanley. Mm, posing sa Denise. Nabusog ka nak?
What?
Nabusog ka?
I don't know what that means.
Busog, feel. Full.
Well, feel.
Mao ni akong bana, ang iyaha pod scampi og chips.
Scampi. Yeah.
Mao na iyaha scampi.
I don't like scampi.
Og si Stanley, the same sila, pareha sila order. Igagaw ng David oy.
Because they like the same thing.
So, mao to guys. Oy, thank you for watching guys and hope you like my video eating mukbang. Bye.